Ito ang 5 nakakakilabot na katotohanan na baka pagsisihan mong nalaman mo bago matulog. Number 1. Noong araw, ginagamit ng mga doktor ang ice pick sa lobotomy. Ipapasok ito sa mata para ayusin ang utak. Number 2. Mas maraming bakanteng bahay kaysa sa mga taong walang tirahan, pero ipinagbabawal pa rin silang tumira roon. Number 3. Mananatiling aktibo ang utak mo ilang segundo matapos kang mamatay. Oo, baka alam mong patay ka na. Number 4. Noong 2014, may babaeng nanirahan sa loob ng aparador ng isang lalaki ng isang taon nang hindi niya alam. Number 5. May totoong kabute na kayang kontrolin ang isip ng mga insekto. Pinipilit nitong mamatay sila sa tamang lugar para kumalat. Safe ka pa ba? Follow for more creepy facts.